Kanina nandun tayo sa lungsod ng Maynila, ngayon naman ipuntahan natin itong Quezon City area sapagkat ang tanggapan daw ng Department of the Interior and Local Government pinatitiyak sa PNP at BFP ang ligtas at mapayapang Semana Santa. Red alert status nakataas na rin. Balita mula kay Val Gonzales, RH number 5. Val, magandang umaga.
Oh, good morning, Edgel Latina. Isinailalim na nga ng Department of the Interior and Local Government sa red alert status ang Philippine National Police at maging ng Bureau of Fire Protection. Ito ay bahagi ng mga paghahanda para siguraduhin ligtas ang publiko at tiyaking mapayapa ang buong panahon ng Semana Santa. Sa memorandum circular na inilabas ng DILG, inatasan ng dalawang ahensya na magbigay ng agarang pagtugon sa pangangailangan ng publiko. Hinihikayat din ng DILG ang lahat ng local government units na siguraduhin ang kaligtasan ng mga makikilahok sa mga religious activities, kabilang dito ang pagbibigay ng sapat na transportasyon at serbisyong medikal. Sabi ng DILG, kailangan din ang pag-deploy ng mga medical personnel at iba pang mga force multiplier sa mga critical na lugar tulad ng mga kalsada, simbahan, lalo na ang transport terminal. Batay sa pagtaya ng Department of Transportation, mahigit 30 milyong Pilipino at mga turistang dayuhan ang maglalakbay sa mga popular na destinasyon sa bansa. Kaya't ayon sa DILG, mahalaga ang pagtutulungan ng iba't ibang mga ahensya ng gobyerno upang masiguro ang kaligtasan at kaayusan ng mga mamamayan at mga turista. Dito naman sa bahagi ng Quezon City, Edgel at Tina, ay kanina pa namin inikutan itong iba't ibang mga terminal ng bus, bagamat marami ng bilang ng mga pasahero, pero makikita mo talaga yung medyo sapat. Medyo sapat ang mga sasakyan ng ating mga kababayan.
Aha.
Isang terminal ng bus lamang yung kapansin-pansin na tatlo lang yata yung nakita naming bus unit kanina.
Unit. Oo.
Habang marami yung mga nakahintay dun sa kanilang mga upuan. Ito yung Alps Bus Terminal na patungo sa bahagi ng Visayas Region at iba pang lugar dito sa bahagi ng Southern Luzon. Pero sa pangkalahatan, lalo na Edgel, yung mga patungo ng Central at Northern Luzon ay sapat ang bilang na nakikita natin sa ngayon dahil wala pa yung mahahabang pila na umaabot, Edgel, yung larawan dati na umaabot pa sa mga kalsada.
Oo.
Yun yung wala pang ganon sa ngayon na malimit ay sinasamantala ng mga kolorum na mga sasakyan. Kaya ang Land Transportation Office ay may mga tauhan na silang nakakalat at biniperipika, Edgel, yung iba't ibang mga lugar dito sa bahagi ng Cubao, Quezon City na sinasabing mayroong operasyon ng mga kolorum, mga illegal na kolorum. Kaya nung nakaraang araw, Edgel, nagpaalala ang Land Transportation Office na abay huwag tangkilikin, huwag sumakay, umiwas sa pagsakay sa mga kolorum na mga PUVs na kapag nangyaring isang aksidente ay wala silang makukuhang tulong. Ako si Val Gonzales, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Val Gonzales.